Baka may entrance fee dito. Tangina, patas na patas.
Well, meron daw nga eh. Kamingay.
Aray, aray, aray! Putang na binalikat.
Matay siguro wala tayong pambayad.
Tagtagin na natin ng ano. Tsinelas.
Tsinelas.
Tara.
Huwag na. Ang galing! <laughs> Lamig!
Pagtatagtagin ko na tsinelas ko. Tara ba natin?
Oo nga.
Tagtagin na natin. Tara. Mamaya ay wala. Baka inong wala. <laughs>
Ah, ito pala sinasabi ni tatay.
Oo nga.
Ibayad pala.
Eh.
Pwede tayo mag-camp.
Sam, Nga na tayo.
Di kayo yun, campingan.
Sino kang may birthday sa atin? Wala na.
Depoy! Nakita na ako maganda. Tayo-tayo lang, oh. Pwede mag-camp sa gabi.
Masarap pag sa gabi. Tama natin, di na tayo.
Meron tubig.
Tayo? Hindi, abot mo, abot mo nga eh.
You know, meron tayong lutuan. Nature na nature.
Sabi na!
Ay, tayo na dar.
Pare ka balitin. Ano na? Di tayo.
Ang ganda.
Ayoko na. Sasamahan kita. Abot mo din, ito na. Abot ko nga. Oh, tara.
Ayo?
Abot mo, promise. Akong bahala sa iyo. <laughs> Takina mo.
Lamig pa ng tubig.
Sumakay ka sa likod ko. Ayoko. Di na, di na tayo. Ate mo. Di na lang tayo sa gidli. Tara. Di na ka sa gidli. Balitin. Sa gidli tayo. Di na, hoy. Ang ina mo.
Ginawa siguro to ni Kuya. Oh. Pwede tayo mag mm, kung dito, kumain. Mm. Diga. Nature na nature, oh. May ihawan.
Abot mo din eh.
Ah, daming ibinagsak ni Kuya ko dito, oh.
Tayo, parang makakita ka.
Tinabunan. Para maging malalim. Pwede pa ito maging malalim pag nilagyan pa ng pinagilid to. Pero all goods na to. Full na full na. Gagi. Oh. <laughs> Gagi ganda na, gar. Oh, may baril-baril pa. Yan. <laughs> Okay, machine gun. May bayad daw to. Siguro si tatay nagkukuha.
Hindi, abot mo na balitin. Malalim
Oh, pwede ka dito magluto. Tapos may bahay pa dito.
Bunga dyan.
May C R. Pwede mag-camp talaga.
Kaya ko din palutang.
Oh. Nasa nature ka talaga, par. Oh. What a good place, man.
Ito pa, kaya kaya. One, three, go.
Oh. Ay, ito yung usok. Kaya nagkulay ber, kulay ganito yung mm, kuhan. Abo, yung abo ng bundok. Oh, Z. Dito pala galing si tatay.
Tatalan, tatalan, tatalan. Tama ba niyan?
Oo. Pwede dito mag-camp. May rep. Oh, ano to? Ang gandang gabing to.
Ay, late, late na naman. May tao ba din?
Tara, tara, tara.
Ano yun? Ano yun? Nagaw.
Eh, wala tayong bayad. May bayad daw dito. Sabi ng tatay.
Saan?
May bayad.
Saan?
Dito.
Dito.
Oo.
Kay tatay?
Oo.
Kumabay! Dito na kami. Dito na kami.
Uh, wala kang bayad. Ano yung babayad natin? Wala tayong pera. Ay, oh.
Maligo ka din.
Sarap naman ligo. Baka tayo abutan nun. Ano tayong pera?
Sipinta.
Eh, pwede kayo. Ang ganda, oh. Ano? Nature na nature! Ah! Ah!
Tara! Last, last ano?
Tara, doon tayo sa dagat.
Oh.
Saka na ulit tayo babalik. Pagka tayo may pera na, may pang, may pang na tayo.
Last. Last!
At least natukoy na natin to. Dali.
Last na last! Tatalon na ako. Sabay, sabay tayo, tatalon. Tara! Last one! Tatalon lang ako.
Oh, may talo lang pa.
Eh! One, two, three, go.
Oh. Sarap sana. Kakaya lang kay tatay.
Oh!
Ilog to, par. Ilog to, par. Par, ilog to. Ilog.
Sayang, hindi ko na videoan.
Yan, oh.
Pasok sa tatay. Eh, edit ko yan.
Diga.
Edit ko pala.
Tangina, ang lamig pa, gar.
Hindi ni kaya.
Nature na nature, oh. Ang sarap.
Bago na pala. Papagalitan tayo nun.
Oh, kita nyo yung galo, oh, you know. Ayun!
Lamig.
Ang bundok, tralala!
Mga gar, tayo dito.
Utang inagar.
Gar! So tayo dito.
Kung may drone ka rito, palilip pa rin mo runob.
<laughs> Balik. Tara, tara, tara. Tignan, tignan mo muna. Kadumi. Linisin mo muna. Baka may ano.
Utang ina.
Tanga, baka may pako dyan. Wag, baka may pako.
Sabi ko sa inyo, gar. Hindi yung mga bata, oh.
Oh. Miski wala kaming pera.
Tanga! Gumanto ka!
Enjoy.
Panis! Oy, gumanto ka! Gumanto ka dito, gumanon ka.
Enjoy, gar.
Bakit? Kumusta?
Tara, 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 tara. Baka tayo pumunta. Balik ang tatay.
Baka pa, patay, patay no.
Wala tayong pambayad. Pero oh, ganda oh. Oh, ang sarap, gar.
Alay.
Ay, lubulub tayo konti. Wow, ang lamig, gar. <laughs> Sarap.
Mga!
Ang sarap. Gabay, oh.
Pwede nga tayo.
Gabay awang lang to. Gabay awang.
Boy, dito din eh. Malalim na, hindi.
Gabay awang lang din, din, oh. Ang sarap.
Alalay ka.
Putang ina, gar.
Ayoko. Hindi, alam mo ba?
Oh, ang lalim din, oh. Gagar nila, agad din. <laughs>
Kaliko na yan. Nakabalot na malalim.
Ang sarap!
Ano, nakaligo ko na.
Ay, ah?
Nakaligo na.
Oh,
Kailangan tayo, pwede ako dito maglangay, gagi. Bawal na lang doon.
ay, tara, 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 tara.
Tara na mga gar.
Tara. Saan tayo mapunta? Pagka tayo may pagkain. Ay!
Pwede ako maglangay doon. Mga gar. Mababaw lang. Kaligo na. One, two, three.
Tara, tara, tara.
Tara na, baka pagalitan tayo tatay.
Mapagalitan tayo, tatay. Saan araw tayo mabalik? Pagka tayo pambayad na.
Isang araw, wala tayong pamb. Ang ina, nasukutan ako. Pumasok ka ba alin doon? Mag-ipon ka pera. Kanina mo napagtanong ka nasukutan din ako.
Kailan na ka? Oh, sama natin si parin Jepoy.
Nasukutan ka ngayon? Patay nga kanina. Natanggal. Oh, kapag yun. Ang sarap, gago. Tayo sa dagat.
Wala kayo naiwan?
Wala, ari lang. Tapos ari, wala mga dala. Wala mo kami dala.
Ganda oh. For nature. Ang daming buko oh. Panis ka, gar. Gusto mo umakyat ng buko, umakyat ka kung kaya mo. Oo.
Free naman eh.
Free.
Marunong na.
Hi!
Ang taas na yun eh.
Ang solid par. Ang sarap ng tubig. Ang lamig.
Sarap gago. Kaya nga. Umalis na yung sabi
Pwede pang inumin oh. Walang kahon no. Siguro may mga hipon-hipon dito.
Maliliit na.
Hmm.
Pwede yung pangasal ba eh. Yaman mo na nun.
Eh, ba yun? Oh. <clears throat> Papunta ka rito ng umaga. Hanggang gabi na tayo, gar.
Hanggang gabi ka na, no?
Ang ganda nito. Tag-ina. Kaso nga lang, huwag kang pupunta rito sa Lansunisan ng gabi at baka iti mabaril.
Bayad, walang pera.
Kasi,
May, may magnanakaw daw na.
hindi, sasabihin natin sa may-ari naman eh.
Eh, tatay naman na, tatay.
Oo.
Tatay.
Siya ito nag-aalaga.
Baka pinapaalala lang sa kanya.
Ayun oh. Yung mga dahon. Oh. Yung mga dahon ay naging kulay brown. Gawa ng bundok.
Fertilizer.
Nung umabo ito. Kuha dapat tayo isa. Saan ba yun? Malapit-lapit. Wait. Pati dahon ng kuno. Pati dahon ng saging. Oh, naging abo. Naging kulay kon.
Ito na ako na.
Ah.
Yun. May nakita tayo, gar, na nature.
Kaya parang pwede na.
Napakaganda. Natatagong
Kalikasan.
kalikasan.
Iso.
Tagong paraiso. Nakadiscover na naman kayo, mga gar.
Pangit sa lapo-lapo. Mahirap lang, ibay ko rin. Puta kaya.
Dito para hindi naglalabo yung tubig.
Lalo lumilinaw.
Linaw na linaw, gar. Sarap. Sabi ng tatay, may bayad daw.
Ang camping lang ata may bayad. Mas mahal dun. Baka pero naman.
At least, pagka nag-camp tayo, meron na pa yung isa.
Meron na ano. Meron ng ano, meron na sa pipilian.
Mhm.
Palim!
Bulok na nga, ang asim pa.
Ito po.
Diyos ko po. Limot lang yun, ha?
Matagal na tayo. Ito, sarap putang ina. Ang galing ko lang eh. Sarap. Ito, seventeen pa tayo ngayon. Ilan yun?
Oo.
Lamig din na, sarap. Ay, rin mataas.
Yan, oh. Oh.
Ano ano?
Ay, ang ganda. Ay.
Ilog, sapa, yung sapa.
Daging pa yan, oh.
Sapa, are.
Daging.
Ilog, sapa, kamay na pinagpala.
Oh, <laughs> ang ganda, oh.
Sapa to. Baka, ang ganda ng sapa.
Ar! Minsan-minsan, adventure din tayo.
Sapa.
Lalo na kung tayo may pera. Pero maganda naman ng ganyan, walang pera. Makakahit tayo, oo.
Ano ba? Yung ano, pag walang pera, gagala.
Mm-mm.
Dito pala na pwede na.
Mm-mm.
Lalangan-langoy ka lang. Tatabi ng iyong problem.
Dadala tayo ng kuwan. Pagkain.
Kain na. Ay, good na.
All goods na. Dadala tayo ng sardinas. All goods na yun eh.
Tapos mga manggang pitas.
Okay na yun. Kahit walang ganun. Mang...
Yun o, tas yun o. Pagkain lang ano, pag nagutom.
Ate mo. Oh.
Ito.
Ito niyo yan. Yung nature na yan. Gawa ng Diyos yan.
Gagawa.
Oh.
Saan pa si tatay?
Itang inagar. Napakaganda ng place na to. Pwede kang magabula-bulan dito.
Saan mo sa akin tatay?
May kambing pa. May aso. Oh. <laughs> Ito, dagat naman to, mga gar. Dagat.
Hmm.
Huwag niyo lokohin na aso.
Tropa ko yun.
Ayun, takot ko.
Ba, may umalis na isang motor, oh.
Hindi natin.
Uh, uh, tatlo itong motor.
Oo nga, nawala.
Nawala yung isa. Nawala yung isa.
Ganda pa din natin digdig rider.
Puro rider na lang natira.
Rider curve yung isa.
Tara, tara, tara.
Oh, diyan ka naga.
Huwag kayo malikot. Eh, ito, dagat na gar.
Ah, alam ko na tatay. Ari pala yung ano doon sa ano.
Oo. Sa kabila to, hindi to sa kabilang kuwan.
Ah, sa kabila. Kala ko yung...
Oo. Yan oh, pagka umuulan, may dumadaan din yung tubig. Ayun oh, pwede. Dito na nga, pwede na nga tayo milata rito. O, wala pang bayad. Di ka. Pero ang ganda rin kay tatay. No, yan oh. Ito, ang diretso nito, to.
O nga, pwede sa doon na ano.
Oo.
Kahit may magbayad na pwede.
Ito pa pala oh. Anak, anak ng pucha naman oh. Oo. Oo.
Ay, may shortcut pala dito.
Ano may shortcut?
Shortcut to. Ang kinang inang lalim niyan.
May shortcut yan.
Hindi, sapa lang yan. Pag diniretso, malalim.
Yan oh. Prrr, tak, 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 tak. Yan, di masarap magpamingwit. Oh.
Kadaming ano, jumping spider.
Yan oh, dito na kayo mag ano. Di, oh.
Pwede na nga din lumangoy. Oo nga, tara.
Oh, yan oh, may.
Langoy. Ala, pwede nga malalim eh. Pwede naman malunod yan.
Oh, pwede na.
Nabasa ko nga yan eh. Ako hindi. Joke lang naman. Yan si tatay.
Ito niya.
Pwede, pwede, pwede na sa kanya sa kwento. Tatlo. Bata pa naman dito, lum, ano, big, big, big lang, lumaki lang. Ano lang yan?
Ito lang po ako one years old.
Ano lang yan, ya? Eight years old lang yan. Yeah. Oo, may naiipit na bato.
Nadali tayo ni Anya.
Bato. Bato, bato, bato. Bato. Dahil na.
Yung mga bata garo. Yan tayo.
Mga gano'n, baka naman. Ilog, sapa. Yun o, amang pinagpala.
Yan oh.
Ilog sapa, kami na pinagpala.
Dito dadaan yung <coughs>
Biglang dugo. Biglang hindi ka makakatayo.
siguro, sigurado nalak ninyo yun.
Kung yan malalim, pwede na yan eh. Alala, dagat, malalim pa sa ating kinabuhan. Tignan na tayo sa ilog. Tanong natin kung pwede sumsinta.
Oh, ang daming itik.
Ala. Ito natin.
Satisfy yan, tol.
Ay, hindi kaya ito mga gar.
Gago mga gar.
Oo, mga Parang mga tay.
What's up mga girls?
Kaya mo yan, parang sa mga boy.
What's up?
Ano mo na? Mga kadiri. Kinakain mo nga eh.
Iniinom pa.
Sige, kaya, basta kaya. Kaya, magbalik-balik ako.
Oh, may balikbayan daw doon. Sino may balikbayan? Ay, yun, paikot.
Yeah. Oh, sabi sa'yo, dito yun eh.
Hindi.
Hindi ka layo.
Tara, ligo na.
Yung sa pinuntahan natin, tatay. Nung huling punta natin doon sa dagat.
Ilog pa rin to, oh. Yan, ilog pa rin oh, malamig.
Sabi si tatay, pabalik-balik lang to.
Ang dami nagtatanag dito. Huwag kang, huwag kang kilala ko dyan, malalim yan.
Lalim, hindi.
Malalim. Mas maganda pala rito, Gar.
Mga gara!
Mas gusto ko doon sa isa.
Hindi, mas maganda rito kaysa doon, oh.
Oo, oh, pero mas gusto ko sa, mas maganda sa ilog.
Saan ka tayo galing nun? Ay, iba.
Mga gara!
Hindi, nakakonekta lang yan, ha.
Oh!
Hindi, yan nga yun, oh.
Ay, lalim!
Ay, iba. Iba nga.
Ang lalim, mga gar!
Ay, iba, Gar.
Iba.
Ay, mga gar!
Kumingay.
Balik yung mga chicks mo, ah.
Ano?
Ano, Gar? Oo, oo, oh. Ano, Gar? Panis, Gar.
Baka malalim dito.
Init na, Gar.
Ala, uminit bigla.
Ala!
Paano tayo?
Daming tao.
Ano yun?
Kainit! Wala na yung what is that?
Dito masarap mamingwit yun. Parang Jepoy.
Tatay, para pumunta na tayo din eh.
Hindi pa. Dito masarap ito suggest to ang spot ng mamimingwit.
Kainit!
Saka pamamana, yan. Makakapanalo ito ng mga table light seats.
Ah, kaya pala dito pumunta yung ano, ang init. Gago. Na,
Parang tanga. Ano kang parang tanga?
Ah! Ah!
Yun o.
kasi hindi ka makakapaglangoy.
May isda.
Yun, kita mo yun?
Oh.
Tumalon. Ano kaya mga rin? Nag-outing oh.
Gagi mainit dito.
Taga din eh.
Yun ang iyong mama nandun.
Nainit, tapos biglang lalamig.
Hindi eh.
Kainit, tapos pag na...
Napakita ko sa inyo ang lawa ng talo. Yung garo. Pinagar!
Kainit, na ganyan!
Utang ina, Gar.
Kaya nga, pumutok pala kasi ang bulkan.
Pwede tayo markila rito ng bangka. Pumunta tayo dun.
Biglang sumabog na.
Oh.
Ayan. Ano ganyan? Puro,
Dito ko na lang. Malalim na yan.
puro dura. Parang tayo.